Di ka makasagot, ano? Isa kang ipokrita. Santa Santita. Palipat-lipat naman sa kung kani-kaninong lalaki.
Ikaw ang ipokrita. At wala kang karapatang magsalita sa akin ng ganyan.
Bakit pinagtapat mo kay Henry ang tungkol sa ating tatlo ni Ara?
Iiwanan mo ako. Magpapakasarap kayo sa bagyo ng babaeng yon. Ni isang long distance call man lamang ni hindi mo ako linimusan. Tapos ngayon magagalit ka sa akin?
Hindi mo pa sinasagot ang tanong ko eh. Ano ba ang gusto mong palabasin, ha? Bakit binulgar mo kay Henry ang tungkol sa kasal namin ni Ara?
Sa mulat mula pa, hindi na ako nagtitiwala sa'yo at sa babaeng yon. Gusto ko lang makasiguro na hindi magkakalapit ang kalooban niyo. Kaya sinabi kong lahat kay Henry. Gusto ko ulisin ang dalawa magkabalikan. Jake, mahal kita. At <laughs> hindi ko yata matatagalan ng 2 taong paghihintay. Hindi ako nakakatiyak sa magiging damdamin mo. Alam ko magbabago ka. At alam ko na mas malamang na manlamig ka sa akin at mapalapit ka kay Ara. Jake, mahal ni Henry si Ara. At mahal din ni Ara ang lalaking yon. Mahal kita, Jake. Mahal mo din ba ako? Okay. Okay, Jake. Ipagtatapat ko ng lahat tungkol sa akin. Ipapakita ko na sa'yo ang tunay kong kulay at pagkatao. Nung una, kayamanan mo lang ang habol ko. Pero ngayon, kaiba na. Ikaw na lang ang mahalaga sa buhay ko. Jake, tell me honestly, you've fallen in love with Ara. Naagaw ka na ba ni Ara sa akin? Sagutin mo ako. Jake?
Oo.
Ano yung sinasabi ni Pilar na aalis ka raw?
Oho, Mami.
Saan ka naman pupunta?
Uuwi na ho ako sa Cebu.
Ara, walang nagpapaalis sa'yo. Ara, asawa ka ng aking anak. Manugang kita. At itinuring kitang higit pa sa tunay kong anak. Alam mo ba na palagi kong dinadasal-dasal na sana magising ang damdamin ninyo sa isa't isa. Ara, mag-asawa kayo ni Jake.
Alam niyong hindi kami tunay na mag-asawa. Mahirap hong itago ang katotohanan, Mami. Hiyang-hiya na ako sa aking sarili. Lalong-lalo na sa inyo. Ikinahihiya ko ang ginagawa naming pagkukunwari ni Jake. Ayoko na, Mami. Ayoko na. Malalaman ng aking mga magulang ang katotohanan. Pero bago mangyari yon, uunahan ko na ng pagtatapat. Ako ang may kasalanan. Ako ang dapat tumanggap ng parusa. Mami, maraming salamat sa lahat ng kabutihang ibinigay ninyo sa akin. Aalis na ho ako.
Si Ara.
Nandiyan ho, Miss Arian. Sasabihin ko sa kanya na...
Mga agaw? Inagaw mo na ang panahon ni Jake para sa akin. Gusto mo pang agawin ang buong pagkatao niya?
Hindi, Arian.
Sinungaling.
Hindi ako sinungaling.
Kung hindi, bakit hindi mo aminin na mahal mo ngayon si Jake?
Di ka makasagot, ano? Isa kang ipokrita. Santa Santita, palipat-lipat naman sa kung kani-kaninong lalaki.
Ikaw ang ipokrita. At wala kang karapatang magsalita sa akin ng ganyan. Ang gawain mo, huwag mong ibibintang sa iba. Oo. Mahal ko siya.